Ayan mga gara, nasiraan tayo. So palit tayo ng gulong guys. Gawa nung kalbo na. Kalbo na ang ating gulong mga padi, mga madi, ayan. So kung makikita mo naman, napaka angas ng vulcanizing shop dito guys. Oh, napakalupit ni kuya. Diba? Shout out sa mga vulcanizing boys na mga malulupit. Ayan, ayan. Good afternoon sa inyong lahat. So dito tayo, papalit tayo ng bagong gulong natin. Gawa nung kalbo na yung gulong natin sa harapan. So iba yung kain niya guys. So labas na yung fly niyan guys. Diba? So kailangan ng palitan yan para safety tayo lagi sa ating mga trouble, mga lodi. Ayan. So yan, nabaklas na nga guys. So natanggal na ni brother yung gulong sa unahan. Ayan, yan po yung papalit natin. So andito si kuya, napakalupit. Diba? So bagong bago. So makikita mo naman, tinatanggal na ni brother yung kalbong gulong mga lodi. Ayan. So makikita mo naman, napaka basic, pero medyo nahirapan <laughs> siya guys. Gawa nung matigas, makunat ang gulong na ating ipapalit gawa nung napakatibay. Diba? So syempre for the vlogs tayo dito. Ayan oh, pinawisan na si kuya. Diba? So medyo sira na yung ano niya, machine, ano, vulcanizing machine, ayun oh. Kaya medyo nahirapan guys. Diba? Makikita mo naman oh, hirap na hirap si brother magtanggal ng gulong. So dito guys, napakamura lang. So pagpalit ng gulong, so 150 lang. Murang-mura mga idol. Ayan, 'di ba? So nilalagyan ng pampadulas guys, langis. Oh, 'di ba? So ganoon tayo ka basic. Pag once na kita mo na luma na yung gulong ng kalabaw mo guys, palitan na yan ng bago para safety lagi yung ating takbuhan mga lodi. Ayan, kung makikita mo naman yun, tumuklap na guys. Ayan, so natanggal na. Oh, 'di ba? So tumukal na kumbaga mga padi mga madi. Ayan, oh, ayun oh. Oh, 'di ba? So iaakyat niya yan guys sa taas para matanggal. So mapalitan ng bago mga lodi. Ayan na, napakalupit guys. Medyo mahina yung kapit ng ating gulong dyan kaya dumudulas. Dumudulas mga lodi. Ayan oh, medyo nahirapan si brother, si tatay. So ando naman si Junior sa ano, panay <laughs> cellphone lang mga lodi. Ayan yung helper niya guys. Ayan, so kita mo naman yung kalabaw natin.
Ayan, so palitan ng bago. Ito rin, nilalagyan na rin ng langis pangpadulas mga lodi. Oh, para mabilis. Oh, diba? Para mabilis ma-shoot ang gulong <laughs> sa ano natin. Oh, diba? Napakalupit oh. Ganun lang ka-basic mag palit ng gulong at saka magbaklas. Diba? So kailangan lahat ng bagay pagtatrabahuan mo guys. So walang madali. So yung 150 pesos, so yan yung resulta ng pagtatrabaho ni brother. Ayan oh. Diba? So bagong-bago yung kalabaw natin guys. So 2024 model ng Toyota GL Grandia. Ayan oh. So napaka-smooth yan. Sarap ibiyahe ng Bicol yan mga lodi. Diba? So yun, napakasipag ni The Junior. Ayun, panay walis-walis guys. Nakita mo naman. Napakasipag niya mga lodi. O, diba? So ganyan yung pagtanggal ng gulong. Hirap na hirap yung dalawa guys kasi pumapalya na yung ano nila, machine. Lumang-luma na. So kailangan palitan na yan. Ayun, natanggal din. Diba? O, diba? Ganun lang ka-basic yung pagtanggal ng gulong niyan guys. O, diba? So, idol, napakalupit ni brother. O, diba? So, yun, natanggal na. So, papalitan na ng bago. Ayun. O, natanggal na yung luma. So, yun, kinarga na yung gulong na kalbo mga lodi. Tapos, ayan na yung ipapalit na bago. Diba? Ganun tayo ka basic magpalit ng gulong mga lodi, diba? So dito lang yan sa kay brother sa Taguig City mga lodi. Ayun oh. So tinulungan na para mabilis. Diba? So ganun lang kalupit ang pagpalit ng gulong. Ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan. And shoutout sa mga solid supporters natin. Ayan, thank you sa pag-like, pag-share, pag-heart ng ating mga videos. Ayan, ingat-ingat kayo lagi. Ayun, tumutultog-tultog din si The Junior. Ayan. O, di ba? Ganyan lang yung pag-vulcanize or pag-bulkit or pagpalit ng gulong. Di ba? Kaya pag once na nakita nyo na kalbo na, palitan na agad yan ng bago para safety.
Wow.
O, di ba? So, pinukpok na ni tatay. Kaya nung nahirapan siya kasi medyo makunat daw, bagong-bago mga lodi.
Ayan, so tapos na guys. So nalagyan na ng ano, padulas. So hahanginan na lang yan mga lodi. And then sasalpak na dyan. So tapos na yan mga lodi. Diba? Ganun ka basic mag bulkit ng gulong or magpalit ng gulong. Ayan, change tire. Oh, you know. Diba? So ayan, nilagay na ni brother. Tinanggal muna yung plastic na nakadikit gawa nung bagong bago. Oh, diba? So ganyan lang ka basic mag change tire dyan mga lodi. Oh, diba? So ikakabit na yan ni brother. Oh. Pero mahirap din yan sa trabaho ng ganyan. Pero pag araw-araw mo na ginagawa guys, napaka-basic na sa'yo. So pag paulit-ulit mo ginagawa yung trabaho, wala na yan guys. Napaka-basic. Ayun oh. Diba? Ando naman yung isang helper ni brother na nagmamarites din mga <laughs> lodi. Ayan. Ganun lang ka-basic, diba? So ingat kayo lagi sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga OFW natin, ng mga viewers. Ingat-ingat kayo dyan. So thank you and God bless sa lahat ng mga nag-susupport ng ating mga videos. Diba? Ganun lang ka-basic mag-kabit ng gulong. So yun lang naman. Tapos.